Hello guys, dito kami sa Barangay Wasag. Ito yung mga beach nila dito. Ang kagandahan dito guys kasi may floating cottage sila. Yun no. So kung ano, kung bumaba yung tubig ng dagat, pwede lang yan lakarin. Dito guys, ito yung dagat natin. Yung sarap nito is Indonesia daw yung sabi nila. So dito yung mga beach ng Palimbang guys. Kaso hindi siya white sand, black sand siya, pero maganda yung pagka-black niya kasi ang pino ng mga ano nila, ang liit ng mga balas nila. Oh. So pwede kayo magdala dito ng mga ano nyo. Ang cottage nila 100. So, ganda na dito guys. Oh, maganda yung dagat nila. Sige, yun lang guys. Ito naman si Totski, anong masabi mo?
Puyog malinawon.
Okay, mapuyo malinawon. Bye-bye.
Ng dyaryo upang ihatid sa inyo ang isang mahalagang balita.
Dahil na po yung video.
Saan na video? Kay mubo ra ba kayo?
Oo. Hindi makita ang dagat tabi. Saan tag-stick eh?
Hello guys.
Yan guys, dagat yan guys. Ang sarap niyan guys, Indonesia. Yan. May barko doon, no? Oh, ganda yung dagat. Tingnan nyo guys. Wow. Basta galing ka ng Kalamansi guys, papuntang ng Palimbang. Dagat na ito yung baybayin nyo guys. Yung highway natin nasa tabi lang ng dagat. Yan guys, oh. Yung Sultan Kudarat dito sa Palimbang. Kasi simula ka ng Libak papunta ng Palimbang, dagat na yan lahat. Open sea na rin yung tinatawag nila. Oh. <clears throat> Dito naman ta siguro may itong island na yun, kita dyan ang ganda. Maganda dito mag-travel guys, na kung napagod ka, magtambay ka muna dito. O may island doon guys. Oh. Ayan. Oh, pwede ka magtambay lang muna dito kung pagod ka na sa biyahe. Yon ang island guys, yon ang puntahan natin next video natin.